Ayun. <laughs>
City lights, 도시의 불빛 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living.
Hi! So, yun na guys. Pupunta kami ng Gia. Gia. Barangay Gia. Magka-cameraman na naman tayo. Ah. Hindi ata.
Dito sa sabay?
Hindi.
Sama ka dito.
Sama ka?
Oo. Sama mo.
Ito, ano ito, ano tubo, tubo
O, paano ba yan? Hindi ta magsunod to. Hindi ta magsunod to.
Mama.
Hindi na kay Papa. Kay Papa, kay sama tayo kay Papa. Kay sama kay Papa, oh.
Dali na.
Sama ka.
Dali na. Hindi yan. Hayaan mo na siya. Damit ka lang doon.
Sige na. Sama. Para maka, ano ka naman.
Sama tayo kay Papa. Bihis si Papa, bihis.
Para ka naman.
Na ang gulo na namin, ang gulo. <laughs> So, ayun na nga, on the way na kami sa Barangay Gia. Oh, napakainit, kita niyo po yun, napakainit po talaga. Wow. Ha?
Ano pa na yung ano nito?
<laughs> Tapos tigil ngunit dyan rin niya. Kawayan. Ano, sasama ka pa? Ang init. Ano, ang pogi ni Kuya George. Ito yung sinasabi ni Pogi. So, liliko na po kami. Papunta kami ng Barangay Gia.
Barangay Guia, Pandan, Antique. Ayan. Ito kami sa Guia, sa Villa Montserrat na Nature Resort. Yan. So, andito po kami sa Villa Montserrat Nature Resort. Yan, ang ganda. Tapos malinis. Tapos, ang maganda is, nakikita niyo po yan. Wow! Beautiful. Wow! Ito sa Barangay Guia, Pandan, Antique.
Huli.
Ha? Mahuli yan ng ano. Tingin ng ano mo. Ah, astig. Oh.
Wow.
<laughs>
Ay, may ano pala sila, parang may ano, parang may bahay.
So hello guys, dito po kami ngayon sa Barangay Guia, sa fish pond. Yan po. Nakikita niyo po yan. Ayan. At nagtaka po kayo kung sino to. So flex ko lang yung asawa ko, yung nagko-comment dyan na kung saan yung asawa ko. Ay, inaasawa ko. Yan. Siyempre, bagong gawa ko lang ng channel ko. So, ito na muna yung kaya kong gawin. Yung nagkakamera ako ng video ni Boy Kasi at kay Papa. Ayun na nga. So, nakikita niyo yung mga napakalapad ng fish pond dito. Oh.
Ayan. Ayan. Hello! Ayan na. Nanguhuli na po kami ng tilapia. Kalboy kasi!
Yun o.
Saan yung nahuli mo? Ayun, ang liit naman yan.
Eh, yan ang ulo eh. Pwede na yan.
Pwede na yan, basta makain, di ba?
Oo.
Ayan. So, abang-abang kayo mamaya, guys. May huli na? Ay, wow!
So, tatlo na sana.
Laki ah. Tingin. Oh, laki na. Laki. Ano yan? <laughs> Yo, kalyoti. Ayun. <laughs> Nice one.
Pero ako nung 500.
Bakit? Paano yan? Tingin.
Mabalakot sa kabulbaho gida.
Nasugatan yung bunganga niyan?
Side. Late ito eh.
Sige.
May sige na wala pa.